O meron pong hinahanap ang mga kolektor patungkol sa mga baryang to. Yun nga lang mga kapatid, kadalasan ng inaalok sa atin ay mga common coins. Kaya pag-usapan po natin mga kapatid kung anong uri ng mga lumang barya yung binibili sa mataas na halaga. So magandang araw sa inyo mga kapatid. Meron lang po akong ipapaalala sa lahat ng ating mga bagong viewers o mga bagong manonood. So ito po ay tinalakay ko na po nung mga nakaraan. Yun nga lang mga kapatid ay hindi po napanood ng maayos yung mga video natin. Kaya para po sa lahat ng mga bago lamang dito sa ating channel o dito sa Facebook page, ay panoorin niyo pong mabuti ang video na to. So ito po yung mga kadalasan na natatanggap ko mga kapatid at ipinapasa sa ating messenger. Ayan mga kapatid. Ayan. Ito yung mga inaalok sa atin ng mga bago nating viewers. At yung iba mga kapatid ay hindi pa rin nakukuha yung mga tamang details o tamang detalye patungkol sa mga baryang ito. Yan. So ang mga baryang ito ay napakapopular po dito sa ating bansa, sa Pilipinas mga kapatid. At kadalasan na itatago natin yung ganito, ayan mga kapatid, 1975 ang bagong lipunan. At ito pong piso na Jose Rizal. Ayan, yung ganitong uri ng klaseng piso Jose Rizal. At itong pisong Tamaraw, ayan mga kapatid, napakapopular nito, lalong-lalo na to mga kapatid. Itong piso 1972 at 1974. Ito po mga kapatid, makinig po kayo mabuti. Sa lahat po ng mga lumang barya natin na naitatago mga kapatid, hindi po lahat ay may value o may mataas na halaga. Meron pong hinahanap ang mga kolektor patungkol dito at talaga namang yun ay binibili sa mataas na halaga na pwede pong pumalo sa halagang 5,000 pesos. So pag-usapan natin muna mga kapatid yung 1975 ang bagong lipunan. Ito po yung kadalasan na inaalok sa atin ng ating mga bagong viewers at manonood. So lahat po ng mga hindi nakakaalam o hindi po naintindihan yung mga video about dito mga kapatid, ang hinahanap po patungkol dito ay yung 1977 po na ang bagong lipunan. Ganyan po dapat mga kapatid. Napakarami ko na pong video na ginawa patungkol dito, yun nga lang hindi po tinapos at hindi po kinuha yung buong detalye sa mga baryang ito. Kaya uulitin ko lang mga kapatid, hindi po ako bumibili ng 1975. 5 peso ang bagong lipunan, Ferdinand Marcos. Ang pwede niyong ialok sa akin mga kapatid ay yung 1977. Yung mga ganitong uri ng klase ng 5 peso ang bagong lipunan. Dahil ito pong 1977 na ang bagong lipunan 5 peso coin mga kapatid, Ay low mintage po mga kapatid. Ibig sabihin ay kakaunti lamang ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas dito sa baryang ito. So i-comment nyo lang po sa comment section agad-agad mga kapatid o i-message sa messenger natin kung meron kayong 1977 na ang bagong lipunan 5 peso coin Ferdinand Marcos. So baka mamaya tanungin nyo na naman ako mga kapatid kung bumibili ako nito. Ayan, nakailang ulit na po tayo ng video patungkol dito. So dito naman sa piso si Rizal, ayan mga kapatid, meron pong lumabas na mga error coin o rare coin na itinuturing naming mga kapatid kong kolektor na kinokolekta namin o sinasama namin sa aming mga koleksyon. So ito po may iba't ibang year. Itong uri ng 1 piso si Rizal na to, may iba't ibang taon din to, pero hindi po masyadong binibili ng ating mga kapatid na kolektor. So sa ganitong uri ng piso mga kapatid, ang hanapin nyo mga kapatid yung mga ganitong uri ng error coins. Yan po yung tinatawag naming error coins mga kapatid. Ayan, yung sobra po yung pagkakaimprinta sa gilid nito at marami na rin po kaming nakolekt na mga error coins na ganitong uri mga kapatid. Yan po yung kadalasan na nakikita ng ating mga viewers at akala nila ay wala lang ito. So yan po yung tinatawag na error coins, tandaan nyo mga kapatid. So kung makakita man kayo ng kakaiba sa ganitong uri ng piso ninyo, ayan, i-comment nyo sa comment section. Much better kung off-center o double print yan mga kapatid na error coins. So sa pisong kalabaw o tamaraw mga kapatid, ayan, napaka-popular po ng baryang ito mga kapatid. At talagang sikat na sikat ito sa Pilipinas kasi marami pong nakapagtabi sa ating mga lolo't lola, nanay at tatay na mga ganitong uri ng pera o barya mga kapatid sa kanilang mga baol. So itong pisong tamaraw mga kapatid, may mga lumabas din na uri ng error coins na kinokolekta rin o hinahanap din namin hanggang sa ngayon mga kapatid. So ganyan po yung itsura mga kapatid ng mga error coins na pwede nyong ibenta sa amin. Yan po ay binibili namin sa mataas na halaga, lalo na mga kapatid kung magaganda pa ang kondisyon nito. Kaya kung marami kang naitabing ganito, ayan, i-double check nyo at baka matsambahan nyo mga kapatid yung mga error coins o rare coins na binibili namin sa mataas na halaga. Pero kapag ganito, ayan mga kapatid, hindi po kami bumibili niyan na. At marami pong ginawa o piraso ito mga kapatid, kaya hindi po gaanong binibili ng ating mga kapatid na kolektor. So kapag ka normal o circulated coin na pisong tamaraw ay hindi po binibili. Okay, so sana ay malinaw po sa lahat ng mga bago nating viewers. So sa ganito mga kapatid, ang pinakasikat, ayan mga kapatid, pinakasikat din sa Pilipinas ang baryang ito dahil napakaraming naitabi ng ating mga ninuno ng ganitong uri ng barya, piso.
Ayan. So ito po, nagtatanong sa akin yung iba nating mga manonood dito mga kapatid kung ito nga pa daw ay silver. So ito po ay hindi po silver mga kapatid. So lilinawin ko lang sa inyo mga kapatid, wala po itong halong ginto o wala po itong halong pilak. At napakarami po ng baryang ito kaya hindi po namin binibili ito mga kapatid. So para po sa lahat na nagsasabi na bumibili sila nito, ayan mga kapatid, sa kanila nyo po ialok, no, wag dito mga kapatid. So ang posible na bilhin ko patungkol sa baryang ito mga kapatid, pinakita ko naman po ito. At in-unbox ko nung mga nakaraan namin video na nakabili po ako ng isang error coins. Ayan, yung mga ganito off-center pa rin mga kapatid. Yan po ay binibili natin sa mataas na halaga, conforme pa rin sa kondisyon ng inyong mga error coins. Okay? So, dapat iniisa-isa nyo mga kapatid at hinihimay-himay nyo kung ano po yung mga posible na barya na bilhin sa inyo sa mataas na halaga. Huwag lang puro alok, no mga kapatid. At aralin nyo rin mga kapatid. Kaya nga po tayo nagbibideo para po makapagbigay ng idea at baka hindi nyo pa po alam kung ano-ano po yung mga posible na ibenta nyo sa mataas na halaga. Napakalinaw po ng information na ibinibigay ko sa inyo. Kaya ang gagawin nyo na lang mga kapatid ay makinig po ng mabuti, ilista po at i-double check nyo po yung mga barya ninyo. Okay? So maraming maraming salamat lalo na po sa lahat ng mga viewers natin at sa lahat po ng mga nakakapagbenta sa atin ng mga uri ng klase ng hard to find coins, error coins, gold coins, silver coins. Yan po yung patuloy nating binibili. Kaya i-comment nyo lang mga kapatid kung ano po yung mga available ninyong barya dyan sa inyong bahay. Okay? Maraming maraming salamat and God bless. Happy hunting po inyong lahat mga kapatid.